Hello mga kasimple! Ayan na nga, after ng aming breakfast, kasi may meeting kami mamaya. Ito yung pangalawang ganap namin dito sa Las Vegas. Pangalawang araw namin. Ayan. So ito na nga, after ng breakfast namin, pupunta kami sa pool. Titingnan namin ang swimming pool, guys. Kung sobrang lamig talaga mga kasimple. Actually, gusto mga anak ko maligo, pero sabi ko, wag talaga. Ayan. Actually, warm dito sa pool na ito. Ito pambata. Warm dito guys, pwede ka maligo pero paglabas mo talaga sobrang lamig. So sabi ko na lang sa kanila, wag na lang kayong maligo mga anak. Doon na lang tayo sa ano, sa tub sa loob ng hotel. Kaya ito na nga, sobrang lamig talaga, sabi ko kanila, wag kayong maligo mga anak. Kasi sobrang lamig, baka magkasakit pa kayo. Kaya gustong gusto ni Mima mag-swimming. <laughs> Ayan, bumalik na naman kami guys kasi pupunta kami, may meeting kami. Ayan. Ito na, uuwi na naman kami. Ayan, uuwi kami sa loob ng aming room kasi mamaya-maya may meeting si Papang Kano sa hotel. Ayan, papasok na kami, uuwi na kasi sa sobrang lamig talaga guys. Ang ginagawa ko talaga guys, breakfast, pasok sa room na naman, or gusto naming mag-driving outside, pwede naman. Pero sa sobrang lamig talaga, no, gusto mo talagang magstay ng room. Pero sabi ko, sulit-sulitin natin kasi andito na tayo. Gusto natin tumingin-tingin ng mga something sa outside ba. Ah, diba? Kasi pang minsanan lang tayo dito, twice a year or once a year makapunta tayo. So, sulit-sulitin na lang natin. So, ito na nga, patingin-tingin muna kami sa kapaligiran. Napakaganda ng paligid ng hotel, guys. O, diba? Yan, dito na kami sa loob. Pwede kang pumasok dyan, mag-breakfast sa lobby, diba? Pero sobra talagang mahal ang mga pagkain nila sa loob. Sabi ko sa asawa ko, paminsan lang tayo dito. Ayan, sulit-sulitin na natin. Ayan na nga, naglalaro na sila, nagdagan-dagan na kay mga anak ba. Si Papang Kano, nakipaglaro din sa kanila. Ayan, papasok na kami sa aming room. Ayan. Pero guys, napakaganda ng paligid nila, uy. Ang ganda-ganda talaga. So, ang mami, busy, busy ako sa pagbibideo sa aking mga anak. At kay Papang Kano, o, diba? Wala akong video, hindi niyo makita masyado ang video ko dyan. Ako lang talaga ang videographer dito. Voice over ba? Ganon. Yun lang ang aking trabaho. Kaya ayan na nga. Hindi ako expert sa mga video-video mga kasimple. So makakaya lang ng kasimple nyo. O, diba? Ayan ang aking anak. Ang enjoy talaga after breakfast. Ayan. Busog na yan sila. Kaya ayan na. Dagan-dagan na sila papunta sa room kasi sa sobrang lamig talaga guys, no? Kaya kung gusto mo talaga pupunta dito sa Amerika, nako, hinday, magano ka na, mga angkol ug ante, prepare ka na. So ito na nga, pabalik na naman kami guys. Mayroon kaming meeting. Papasok na naman tayo sa lobby kasi doon kayo maghintay. Mayroon kaming kamit dito. Ayan. Papasok naman tayo sa lobby.
Lahat dito guys, ayan ang aking mga anak. Para wala lang talaga yan silang couch ba. <laughs> Paano-ano yan sila ba? Pa-jump-jump sa couch. O, sabi ko, ang mga anak, makasira kayo dyan ba? Babayaran nyo yan talaga. Ayan, kaya ayan na. Sumunod na kami kay Papang Kano. Lalabas na naman kami. Tapos na ang meeting. Tapos na talaga mga kasimple ang meeting. So plano namin, pupunta kami sa mga laruan ng mga bata. May doon mga painting-painting. Kaya ito na. Pupunta na naman kami sa taas. Ewan ko ilang floor. Fifth floor ata kami pupunta. Ayan, napakaganda dito guys. Napakaganda ng lugar. Peaceful talaga. Walang maingay. Ayan. Ayan. Hindi ko natandaan ang pangalan ng hotel na ito ba. Ayan, maganda dito mga kasimple. Tahimik. Pupunta kami ng fifth floor para mayroong mga ano doon, mga painting ng mga bata. Libre naman. Pwede kang magpainting-painting doon and everything. Pwede kang mag-slime, ganon. Pero pagpunta namin doon talaga mga kasimple, ang naano lang namin is painting. Sabi nila slime. Excited pa naman yan sila maglaro ng slime. Pero wala namang slime, oy. Kaya ayan na nga. Papunta na kami. Excited na yan sila mag-ano lagi daw, mag-painting-painting. Mag-slime-slime, pero painting pala yung pinuntahan. <laughs> Ayan. Nagpainting si Mima ng eroplano, airplane. Ayan ang ginawa niya. Mahilig talaga yan sila magpainting. O, diba? Gawin natin mga anak natin. Busy-busy ba? Busy-busyhan talaga yan si Mima. Si Kuya, ganun din ang ginagawa niya. Nagpainting din siya ng eroplano, ng airplane. Ayan, ayan si Papang Kano. Ay, nagplay ng game niya. Agoy, si Papang Kano, no? Busy din siya sa pag-play-play ng kanyang game ba. Ayan, mahilig talaga mga anak ko guys nito. Kasi pag nawo-workshop yan sila sa Home Depot. Ayan, lagi yan sila every first week of the week nagwo-workshop yan sila sa Home Depot. Ayan, kasali yan sila. Siyempre, ang mami nag-work doon, kaya lagi yan silang, ano, ayan, after ng aming painting, bumaba na naman kami. Ayan, ang kani ako, gumawa din ako ng aking flower. Yan ang pininturahan ko ang flower. Kaya ito na. Pababa na kami. So, plano talaga namin, bibili kami ng kape. After, kasi napakalamig mga kasimple. Sobrang lamig talaga. Kaya sabi ko, bibili tayo ng kape. After nito, punta kami ng Starbucks. Ayan, after nyan, magda-drive-drive kami outside mga kasimple. Kasi sabi ko, gusto kong tumingin doon sa Las Vegas. Ayan na nga guys, naalala ko talaga, nag-fly na ako ng Pilipinas kasi nakita ko yung airplane. Ayan, dito itutour ko muna kayo. While nag-driving si Papang Kano, ako nagbi-video ako guys, makikita nyo yung mga napakalaking hotel. Ayan, Mandalay Bay Hotel. Napakalaki talaga yan guys, mataas. Ayan, mataas na hotel yan.
So, itutour ko kayo konti dito, no? Hindi naman talaga ang kasimple nyo expert talaga sa pag-video-video. Kaya, try ko lang talaga guys na makita nyo talaga anong laman dito sa Las Vegas. O, diba? Grabe, oh. Napakaganda dito mga kasimple. While nagda-drive talaga ang Papang Kano. Ay, napapakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. O, diba? Makikita niyo napakalaking hotel yan. Dito guys, mga private airplane yan siya. Jet, ayan. Private airplane. Makikita niyo yan sa gilid. Ayan, mga mayayaman lang ang makaano niyan guys, maka-afford niyan. Mga mayayamang mga kano. O, diba? So, ayan, nandito na tayo. Malapit na tayo sa Mandalay Bay. So, ginagawa lang namin dito, no? Ang pangalawang araw namin sa Las Vegas, nagtutour lang kami. Tour-tour lang after ng meeting ni Papang Kano. Kaya, ayan na, makikita nyo dito guys, napakalaking hotel yan talaga. So, mga mayayaman lang makatira dyan ba? Pero pag tuyoon yun nato, no, pwede naman tayo makatulog dyan. Pag natay kwarta. Kaya, pwede kang pumunta talaga sa mga bakasyonan, no, na kay ipon ba? Kailangan nimo pag-ipunan. Oo, may extra-extra ka bago ka pumunta dito. Kasi syempre guys, sa mga hotel pa lang at sa mga pagkain, sobrang mahal talaga. Kung pwede lang, no, pag i-ano nimo, i-convert nimo sa pera sa Pinas, hindi ka nakakain kasi sa sobrang mahal. Pero sulitin natin kasi every year tayo, kumakayod tayo araw-araw, kailangan din natin lumalabas-labas, no, hangkap tayo ng ma-fresh air talang ba. Diba, na-experience natin. Ang dami ko. First time ko talaga guys, like mga ganito-ganito. Pero ilang beses na kami nakapunta talaga dito sa ano, pangatlo na ata ito, pangapat sa Las Vegas. Kasi dito kami sa Las Vegas nagpakasal noon pagpunta ko ng Amerika. Makikita nyo din dito yung Tropicana Las Vegas Hotel. Napakataas niya talaga guys. Diba, makikita nyo ang laki at ang taas pa. Under construction ata yan siya. Ayan, makikita nyo dito, ang dami talaga dito. Klase-klase talaga guys. Lahat andito sa Las Vegas. Makikita mo yan. Ayan, may mga Coca-Cola, Vegas. Ayan, makikita yung may T-Mobile. Lahat andito guys. Makikita nyo lahat, mga stores, mga shopping, andito. Ayan, mga big hotel. Makikita nyo dito lahat. Diba, ang dami ng tao. Basta nagda-driving lang kami around, di na kami bumaba. Kasi ang mga bata, ang daming tao dito makikita nyo guys. Oh, naglalakad yan sila. Ayan, may mga big hotel dyan.
Ginagawa lang namin, nag-strolling lang kami. So, binibidyo-video ko lang, mga basic video lang talaga ito mga kasimple. At least nakikita nyo ba anong laman sa Las Vegas. Pero pag pumasok ka talaga sa mga hotel na yan, napakaganda talaga dyan mga kasimple. Ayan, so hindi na tayo. Papakita ko lang sa inyo kung saan kami noon nagstay na hotel. Nagstay kami na hotel sa Hilton Hotel. Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung nagstay kami noon. Ayan. Napakaganda dito guys. Diba? Makikita nyo yan. Marami mga shopping, may mga branded talaga dito mga kasimple. Ayan, ito na nga, nakita ko nga Louis Vuitton na yan. Grabe, sabi ni Papang Kano, pumikit ang mata mo ma. Sabi ko, okay lang man pa, hindi naman ako magpabili sa iyo. <laughs> Pero kung gusto na talaga natin guys, magbili ng Louis Vuitton, no? Pag-ipunan natin. Ayan, makapag-ipon tayo niyan sa kana pag may pera na kasimple. Sa ngayon, hindi muna, oy. Sobrang mahal niyan. Makabili ka talaga ng isang motor na ano ba, yung isang, basta guys, ayaw ko talagang bumili niyan kasi sobrang mahal talaga. At isa pa, wala pa akong budget sa ngayon. Pag-ipunan muna natin. Ayan, may mga malaking hotel dito. Makikita natin ba? Ayan. While talaga nagda-drive ang Papang Kano ako, nag-video-video lang ako guys ng mga basic video ba. Hindi sa kagandahan ng video. Ayan, maraming restaurant dito. Pwede kang kumain. Na lahat talaga guys nandito. Makikita mo kung anong gusto mo. Dito lahat. Ayan. Tutor ko kayo sa Las Vegas. May mga shop dito, shop center, and everything. Andito guys makikita. Mga big hotels. Ang daming tao talaga. Dagsaan to ng mga tao dito. Ayan, ayan sila. Naghihintay yan sila tatawid. Diba? Kasi naka-red kami. <laughs> Sila naman ang tatawid. Ayan. Kaya ito na guys. Napakaganda dito guys, no? So kapag may mga anak ka tang dala-dala na mga maliit, hindi maganda maglakad-lakad dito, may mga maliit ka. Okay lang talaga, kayo lang mag-asawa, magkaibigan, dito, maglalakad, di ba? So yung like, marami, may mga bata, ay mahirap. Kasi sa sobrang lawak na lalakaran nyo, gusto mong pumunta doon, umakyat-akyat ka dyan, mahirap pag may mga bata. Kailangan ingatan natin mga anak natin. Siyempre, ang safety ng mga anak natin ang uunahin natin. Nadaanan pala namin ang tower ng Paris. So, diba? Hindi ko nabidyohan sa sobrang taas niya. Ayan. May tower ng Paris dito ba? Nilagyan nila dito sa Las Vegas. Diba? Mga malalaking hotel, guys. Hindi sa naman talaga sa kagandahan. Under construction dito. Hindi sa kagandahan talaga yung videos ko, guys. I-try natin ang best natin. At least napakita ko sa inyo ano ang laman dito sa Las Vegas. O, diba? Ayan, may nakikita kayo dyan parang spaceship ba? Ayan, may mga hotel, big hotel talaga. Sabi ko noon, Noon mga kasimple, no? Ano ko lang talaga to, mga ano ko lang talaga noon mga kasimple na ay, sana makatulog ako sa mga ganyang hotel, baka daw makalaki-laki, ang ganda ng room, ang smooth ng sopa, ang smooth ng mga bed nila, o diba, nakaganda-ganda talaga. At ang ganda ng labas niyan guys, pag pumasok ka talaga sa hotel, pag entrance talaga, napakaganda. Ayan, so hindi natin makikita talaga ang kagandahan dito kasi sa labas lang tayo, sa highway tayo. Kaya sa labas lang ng hotel, mabidyo natin ba. Pero pag pumasok ka dyan, nakapasok na ako dyan sa loob niyan. Kasi noon dumaan lang kami kasi papunta kami ng, meron kaming pinuntahan doon. Doon kami naghintay ng bus, ng van. Kaya mapakaganda ng loob niyan guys. Sobra talaga. Yan ang hotel. Kaya pag pumunta ka talaga ng Las Vegas, kung gusto mo talagang sulitin, no, walang mga bata, no. Pero ako may mga anak ako, so sa sasakyan lang kami, mag-video-video. Ayan, ito yung ganap natin sa pangyayari mga kasimple na sa pangalawang araw namin dito sa Las Vegas. Ayan, after na meeting ni Papang Kano, eh, pumunta kami dito, nag-tour kami saglit. Ayan, makikita yung hotel na yan, under construction yan. Ayan, di ba may nag-ano? Puro salamin ba? Grabe no, ang taas. Taas-taas talaga. Ayan, kita nyo yan guys. Maraming malaking ano, maraming malaking hotel dito. Ayan. Diyan, nakatulog na kami dito guys, sa Trump Tower. Ayan, nakatulog na ang kasimple dito. Sobrang taas niya ng hotel mga kasimple at saka puro gold yan sa loob. Ayan, diba? Ang taas-taas niyan. Hindi ko akalain makatulog ako dito ng hotel. Sa sobrang taas talaga at ang gold sa loob. At ang laki ng room nila. Sobrang ganda. Ito na nga, nakita ko na talaga itong mga branded ng mga gamit dito ba. Tinakpan ng asawa ko yung mata ko. Nakita ko yung Louis Vuitton at saka Dior. Grabe, Chanel. Pero okay lang, sabi ko pangarap ko lang yan pang. Kasi noon pang, pangarap ko lang talaga makarating dito sa Amerika ngayon. Nakarating na ako. Pangarapin ko na din yan. Dito guys, makikita yung studio dito ng ano. Dito mag-concert daw. Oh, napakalaki niyan sa loob. Ayan. Sphere. Sphere ang tawag nito guys. Nag-concert ang mga singer dito ba? Ano ba? Kita yan. Tour-tour na naman tayo. Ang ganda-ganda dito guys. Basta hanggang tour lang tayo guys. Hanggang video-video lang tayo sa labas. Hindi tayo makapasok. O, diba? Yan. Sobrang laki niyan guys. Sobrang laki na yan. Ayan. Makikita niyo yan guys. Napakaganda sa labas din. Ayan, lalong-lalo na sa loob. Sobrang ganda.
Hanggang labas lang muna tayo mag-video-video. 'Di ba? Saka na pag malaki na mga anak ko. O, 'di ba? Dito na stadium, stadium. Diyan naglalaro ang mga ano ni Papang Kano ba. Ayan, stadium. Mahal dito ang entrance, guys. Ayan, pangarap yan ni Papang Kano makapasok. Sabi ko sa kana, ayan, stadium. Stadium yan dito. Napakalaki ang stadium yan dito sa Las Vegas. Ayan, malapit na tayong mag-end. Thank you so much sa panonood nyo ng aking video. Ayan, please don't forget to follow and share, guys. Ayan, Raiders, ang paborito ni Papang Kano. Ayan ang kanyang team, Raiders. Dito sila naglalaro na stadium na to. Hanggang dito na lang, mga kasimple. Maraming salamat sa panonood nyo ng aking video. Ganap natin sa 2 days natin dito sa Las Vegas. Ayan. Hindi naman talaga gandahan ang video natin, guys. At least nakikita nyo talaga kung ano talaga dito sa Las Vegas, diba? So, hindi nyo lahat makikita talaga. Pero basic lang to. Thank you!